Yan na, ako nanalo sa first cut ha. <laughs>
<laughs> Bakit kita?
Ayan, ako nanalo sa first cut.
I-zoom ano, i-zoom in mo para malaki talakitok mo.
Hindi, pwede yung isumin mo na lang pag naka-zoom ka na. Kaya pwede mo piliin ang ano niyan, kung alin mo gustong anggulo. Wag, wag ka na na. <laughs> First cut ha. Ayan. Kunin natin yung pangalawa. <laughs>
Hindi yung nanay.
Aray!
Sa akin, ma, ma pangit, pangitain yung ano, nakawala eh.
Yan.
Well, hindi, target pa sa atin.
Ito na, pangalawang hagis ha. Uy, nahulog. Uy! Wala na. Malangaw pala dito. Ha? Umabad kasi dito. Kaya magpahuli. <laughs> Oh, sabi sa'yo, si Katkat, malaki.
Meron naman?
Oh!
Oo nga.
Tatlo sana tayo ah.
Talakitok! Kay Kankat! Talakitok! Bago!
Talakitok na naman?
Hindi, sikoy na!
Bicol?
Sikoy! <laughs>
Malapit lang ano.
Oo. Oh. <laughs> Audience muna kayo ha. <laughs> Hindi pa gumana yung kapangyarihan niya eh. Pangalawang sikoy.
Yun lang, barangay captain to.
Oy, nasira ko! <laughs> Wala na yung isa.
Kaya na, bilisan!
Ano?
Sinipa kasi yung vlogger eh.
Ano vlogger?
<laughs> Gagi, kinuha ng alon.
Vlogger talaga eh. Mga photo na natin.
Kaya nga.
Mamaya mag-video ko. Ang ganda ng panahon. Stefano, buti na lang wala ka. <laughs>